Yan, kain na tayo. Magandang umaga sa ating lahat. Hindi na kahit kain tayo guys. Oh. Mm, sarap. Mm. Siopan. Kanin ko tapos with sabaw. Sigang. With hotdog. Apo, may hotdog pa. Mm. Hindi kahit. Eh, almusal na tayo. Mm. Mm. Sarap tong ano, ah. Sigang ko. Mm. Sarap guys. Hindi kahit kain tayo. Mm. Mangan tayo kakapsat. May sili siya, oh, kagatin ko. Mm. Sarap. Anghang. Wow. Huh. Siopan. Mm. Oh, sarap. Di, kuha naman dalam, di. Di. Ah, anghang, grabe. Ah. Mm. Hindi kahit almusal na tayo. Almusal na tayo kasi trabaho na naman tayo, biyahe. Mm. Ang to, ah. Mm, sarap. Mm. Mm.
Eh, pagpala lang sa telepon.
Mm. Ah, hap. Sarap ng sabaw. Sigang. Mm. Mm, hap. Bungo. Mm. Hinakit kain tayo. Mm. Sarap, sarap kumain, no? Mm. Sarap ng siopan. Mm. Hinakit kain tayo, ah. Mm.
Warm up, warm up.
Sarap ng sigang pag, ano, lalo pag umaga, ganito malamig ang panahon, no? Sarap. Lamig kasi ng panahon. Nagbabadya na naman ng malakas na ulan. <laughs> Hmm, sarap.
Mm. Mm.
Wala. Pero minay ko di nay gasgas kanyak na eh.
Nakagasgasan na.
Di nay dalublob di ko ah. Di court.
Nutoy.
Diyan, di nagayam ko di kalman nabangga da.
Ah, sarap. Busog tayo.
Katumin.
Ayan, thank you so much. Thanks God. At may pagkain na naman ngayong araw dito sa harapan. Thank you so much. Ayan, kain na rin kayo. Bye-bye. Happy Sunday sa ating lahat. Yan, umpisa na naman ang trabaho. Bye-bye guys. Bye-bye.